Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mas unahin mo ang kailangan na gagawin sa tahanan bago gumawa ng transaction sa ibang tao, nang mas madami kang good vibes ng swerte sa mga dapat na magagawa mo sa pakikipag-usap sa ibang tao, nang makapag-uwi ka ng masayang resulta sa pamilya. At ngayong araw kung mayroong mag-imbita sa iyo na may pupuntahan sa malayong lugar, ay iyong samahan dahil may senyales na swerte ang iyong gagawin. Sa iyong pera ngayong araw ay kung talagang may extra kang pera, ang mabigyan ng pera ang magulang, at ang minamahal ay lalong magpapaganda ng grasya, ng swerte sa tahanan. Sa tahanan ay may pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung mayroon silang dapat puntahan ay iyong tanungin sila, para may alam ka sa kanilang pupuntahan, at pwede mo mabigyan ng maayos na advice para sa kanilang gagawin. Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal na masaya, walang senyales na problema, kaya pag-unlad ng buhay pamilya, at lalong dadami ang good energy sa tahanan, at laging may pag-aalaga ang gumagabay sa kabuhayan na maging maayos. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 15, number 28 at number 6. Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay may malakas kang enerhiya na pwedeng mong magamit sa mga usapang pamilya at sa ibang tao. Pero unahin mo ang sa pamilya, nang mas gagaling ka sa deal sa ibang tao ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang sumama sa malayong lugar, dahil may senyales na pwedeng kang makakuha ng hangin, nagdadala ng kabagalan, ng swerte at baka madala mo pa sa tahanan, ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya at maging sa iyo, ang paglalakbay ay hindi naaayon, kaya ipagpaliban muna, pero kung talagang gustong gawin, ay pumunta muna sa simbahan at magdasal para makaiwas sa bad energy.
Sa trabaho ngayong araw, ay maging maingat ka dahil may senyales na problema, kung magiging pabaya ka sa kahit madaling gawain, ay makikita ng iyong superior na hindi ka papansinin pero may grado ka sa kanya na hindi maganda, kaya focus at maging masipag ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 24, number 12 at number 33. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gumagabay, kung may plano ka pa ring magnegosyo ay talagang maganda, at sa iyo ang mga plano na natapos ay pag-iingat lang sa makukuhang kasosyo, o mag-ipon ka ng pera na kahit sa maliit ay iyong maumpisahan, na mas mainam na wala kang kasosyo sa una. At pag napaganda mo ay madami na sa iyo ang lalapit, ay may kontrol ka na sa sitwasyon. Sa tahanan ang pahiwatig ay mag-obserba ka, baka may problema ang isa sa miyembro ng pamilya, na pwedeng may takot magsabi, kaya ikaw na ang mag-adjust para mapanatili mong masaya ang kanyang pamumuhay. Sa trabaho ay may pahiwatig na may mahina kang enerhiya ngayong araw, kaya maging maingat ka sa sasabihin at ikikilos, dahil kahit wala kang ginagawa na pangit ay may senyales na maiinis sila, kaya mag-focus ka at maging matahimik nang sila naman ang maging alanganin sa iyo kahit mahina ang iyong enerhiya ay mababago mo. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, at pag-unlad lagi ang dinadala ng gumagabay sa tahanan dahil walang nagagawang pag-aaway. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 29, number 6 at number 15. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ka na isang pagkakakitaan, at maging mas maaga kung saan kayo magkikita, dahil madami sa iyong maibibigay na idea na magagamit mo sa pamumuhay. At kung magkakasundo kayo ay talagang kaya ninyo magsama ng may good vibes ng swerte. At ngayong araw kung may biglaang hihingi ng tulong ang ilalapit sa iyo, ay mas makakainam na ikaw ay tumanggi muna, dahil ang tutulungan ay iiwan ka rin sa hinaharap, natatawa-tawa pa ang pinapahiwatig, kaya maging mas maingat at huwag kakalimutan na maging maramot muna sa ibang tao.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. At ngayong araw, ay may malakas kang enerhiya para sa pamilya, kung may konting tampuhan ay makakaya mong mapagkasundo sila, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw ang magpalabas at tumulong, dahil pwede kang mabigyan na mabilisan paglalabas ng pera, nang hindi mo aakalain ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig, pwede kang magkaroon ng biglaang problema, pag-iingat sa mga ginagawa at maging malakas ang pakiramdam, nang makaiwas ka sa problema na kahit pa sa mga kasama sa trabaho, ay pag-iingat para sa iyo ngayong araw. Sa pagmamahalan ay normal na masaya, walang senyales na problema, nagbibigay lagi ng swerte sa pagsasama ang gumagabay dahil sa laging malambing sa bawat isa ayon sa gabay ng pag-ibig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 21, number 15 at number 44. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may kausap ka sa isang deal, dapat ay may maunawain kang ugali na handa ka makinig sa kanya, kahit nakakainip ang mga sinasabi, dahil kung kayo ay magkakasundo, ay magkakatulungan talaga kayo sa mga gusto ninyong mga gagawin na project. Kung ikaw naman ay bigla ang ipatawag ng magulang, ay maging masigla kanilang makausap, magbibigay sa inyo ng positive energy sa bawat isa, at pwede kang may malamang sikreto sa ibang buhay na magpapasaya sa iyong buhay. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas ng pera sa pagpapautang kalugihan para sa iyo ang pahiwatig, at sa tahanan ay sabihan muna ang pamilya, sa miyembro ay wala munang deal na gagawin, nang makaiwas sila sa problema. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, hangga't laging maaga kang pumapasok, ay doon manggagaling ang positive na aura ng iyong pag-asenso at katalinuhan sa mga gagawing trabaho. Sa pagmamahalan ay may senyales na suliranin, kung ikaw ay maglilihim sa minamahal, kaya huwag mong gagawin ng hindi kayo magkagalit, dahil nagbibigay ng paghina ng mga gabay ng swerte sa inyong mga gagawin kung magkakatampuhan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20, number 14 at number 22. Virgo, ngayong araw ay masaya at malakas ang enerhiya sa pakikipag-usap, kaya kung deal ay maging istrikto sa sinabi, na walang pabago-bago nang magawa ng mas mahusay ang usapan, at huwag muna maglakbay ng malayo, ngayong araw nang makaiwas ka sa hangin na nagbibigay ng karamdaman ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang magpautang, at mag-invest sa mga napag-aralan mong pwedeng paglagyan na legal lang na pagkita ng pera, ang interes at makakaipon ka doon ng maayos na pagdami ng iyong pera. Sa trabaho ay mahina ang iyong enerhiya kaya mainam na huwag masyadong gumawa ng pakikipag-usap na may dapat talakayin sa mga gawain, dahil baka ikaw ay mainis lang kagad na magbibigay sa iyo ng kapintasan sa mga kasama sa trabaho, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, kung magbibigay ka ng magpapasaya sa iyong minamahal, ay gawin mo kagad, nang mas dadami ang positive energy sa pag-iibigan, at mag-aalaga ng bawat kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 15, number 40 at number 23.
Libra, ang pahiwatig kung may kausap ka ngayong araw, ay pag-iingat sa iyong mga gagawin pagbibigay ng opinyon dahil may kahinaan ang aura mo ng kahusayan, nasa mga kapamilya, ang iyong good energy ng kahusayan. Kung may mga dapat kayong iplano o dapat nang gawin, ay pwede ninyong pag-usapan ng makabuo kayo ng mga susunod na gagawin, at iwasan mo rin ang sumang-ayon kagad kahit pa iyong matagal ng kasamang kaibigan, para hindi ka mapasubo sa hinaharap, na tungkol sa pera ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera kung lalapit ang magulang, at pera ang kailangan ay pagbigyan mo kung may naiipon ka, nang tuloy-tuloy ang mga buenas mo sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain, ang dapat lang naiiwasan mo ang ilan na kasama sa trabaho, na nakikipag-unahan sa iyo sa pag-asenso, dahil may hawak siya na pwede kang matalo kung makikipag-discussion ka, kaya mag-focus ka sa iyong mga ginagawa, at huwag mo muna siya pansinin ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 42 at number 24. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay maging masungit ka muna sa mga pwedeng makausap dahil kung magiging mabait ka, ay kukuhanan ka ng mga pabor na makikinabang lang sa iyo at saka sila ay aalis na, kaya ang maging striktong ugali ngayong araw, ay nararapat mong gawin nang sila ay magsialis na kagad, at may aura ka ng kahusayan sa mga deal na kahit maliit ay kikita ka ng maayos, kaya oras na may nagbigay ng proposal ay huwag mo nang pakakawalan, at ngayong araw kung may oras ka pa ay ipasyal mo ang minamahal, nang makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa buhay ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay magpakasipag ka, dahil may senyales na may gumagawa ng grado sa inyo mga nagagawa ng isa ka sa mabigyan ng pansin, kung maipapakita mo ang katalinuhan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon ng biglang suliranin sa iyong isipan, na pwedeng magduda ka sa pera sa minamahal. Dapat mong makontrol ang mga gagawin, dahil ikaw ang pwedeng matalo kung magiging padalos-dalos ka ng aksyon. Ang pinapahiwatig, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 23, number 10 at number 45. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung ikaw ay nakatango na sa mga kakausapin, ay dapat mong mapuntahan, dahil pwede kang may magawa na magiging maayos na pagkakakitaan, at sa pamilya, kung magsasabi ka na dapat nang makapag-isip ng ibang pagkakakitaan, ay okay na okay dahil na ma-motivate mo sila sa tamang direksyon sa buhay para sa pag-asenso, na lalong ikakaganda ng araw para sa pamilya. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may pupuntahan sila na deal ay sabihan sa ibang araw na kausapin nang malihis sila sa bad energy, pero kung sa trabaho na naghahanap, ang dapat naman ay mas maaga sila, nang makakuha sila ng good vibes ng swerte.
Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay walang senyales na problema pag-unlad ang para sa iyo. Ang dapat mo lang iiwasan ay mga kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng kasiyahan dahil gastos sa iyo at pwede may maibigay pa sa iyo ng ibang pagkakagastusan. Sa iyong pera ay dapat na maging maingat ka ngayong araw, dahil may dalang swerte sa pagdami ang hawak na pera, kaya walang paglalabas, nang hindi ka mawala ng perang buenas. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 29, number 41 at number 3. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya sa pakikipag-usap, pero kung may pinapagawa ang pamilya sa iyo ay sila ang iyong unahin ng lalong humusay ang iyong mga katalinuhan sa mga gagawin at pakikipag-usap sa ibang tao. Sa mga deal na usapan ay matalino ang iyong mga pamamaraan. Ang iiwasan mo ay maging masyadong mapagbigay lang ngayong araw, dahil madami ang gusto lang dumikit sa iyo, na ikaw ay makunan ng pakinabang ang pahiwatig. Kung may naiipon kang pera ang pahiwatig ngayong araw, ang magandang gagawin ay mabigyan mo ang minamahal, at lalong ikakaunlad ng inyong pera para makagawa kayo katalinuhan sa tamang gagawin. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, kung may bigla ang bibisita na ibang tao, ay huwag nang papasukin, nang makaiwas kayo sa dala nilang kamalasan sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masipag ka, at masinop, may senyales na may naghahanap ng pwedeng ilipat o matanggal sa trabaho, kaya mag-focus ka sa mga ginagawa, at laging maagang pumasok ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan. Maging mas masuyo malambing sa iyong minamahal, at maging masaya ang aura pagkausap ng walang dumating na suliranin, dahil kung hindi ka kikibo ay nag-iisip ang minamahal ng kakaiba, na magdudulot na maiipon ang sakit na nararamdaman para sa iyo na magpapabagal naman ng swerte sa inyong mga gustong gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 36, number 21 at number 14.
Aquarius, ang bigay pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, kung may kakausapin ka na kamag-anak, ay okay. Para magkausap basta maging maunawain at makinig ka lang, at saka ka na gumawa ng desisyon sa kanyang mga nasabi, para magkahiwalay kayo ng maayos at kung sasabihin mo na ang iyong desisyon, pagkaraan ng ilang araw, ay magkakaintindihan kayo ng mabuti ang pinapahiwatig. Ang iiwasan mo ngayong araw, ay makipag-deal ka sa malayong lugar, mahina ang iyong buenas na enerhiya, gastos ang makukuha kung ikaw ay tutuloy, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw may pahiwatig na may dadalaw na bisita, na pwedeng magbigay ng positive energy sa tahanan, na pwede sa maayos na relasyon, o pwede rin sa pagkakaperahan. Ang pahiwatig kung ang isa sa miyembro ng pamilya ay nag-iisip ng pagnenegosyo at kung may pera siyang naiipon na, dapat mong tulungan sa mga gagawing plano dahil may maibibigay ka na hindi niya nalalaman, na maganda sa kanyang mga naiisip. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw, ay pwedeng kang mag-invest sa alam mo na legal na paglalagyan ng pera, dahil sa hinaharap ay malaking tulong sa iyo, sa pera ang magagawa mo ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw, ay normal na masaya walang pahiwatig na problema, hangga't nagtitiwala ka sa iyong minamahal, ay ganoon din ang iyong makukuha, kaya lagi kayong magkakasundo para sa mga gagawin pag-asenso ng pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 25 at number 24 at number 6. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay mayroon mangyayari na isang pakikipag-usap na tungkol sa mga gamit na gusto mabili o makuha sa iyo, kung wala nang silbi sa iyo ay ibenta muna, pero kung may gamit na nagbigay sa iyo ng swerte ay sinupin mo pa dahil magbibigay pang muli siya ng swerte sa iyong pamilya ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa mga bagay na pwedeng magbigay na pagkita ng pera, kaya pag may nagsabi ng pagkakakitaan, ay iyong puntahan ang pahiwatig ng makagawa ka ng bagong other income. Sa tahanan may pahiwatig na may pwedeng tumulong sa financial na suporta, sa mga biglaang nakaalala sa iyong pamilya, na magpapasaya sa tahanan, at may mahina kang enerhiya sa paglalabas ng pera, kung mga investment kaya ipagpaliban ang paglalabas ng pera ng makaiwas sa kalungkutan.
Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay masaya pag-unlad para sa iyo. Lalong maganda kung matapos mo ng maayos na mabilis ang pinagawa sa iyo. Mapupuri ka ng boss kaya dapat ay nakapokus ng tuloy-tuloy ang nagpapasaya sa iyo. Sa trabaho ang pinapahiwatig, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 44 at number 5.